Good morning guys! Kape muna tayo guys. So walang kuryente kagabi, so wala kami gaanong tulog kasi sobrang init. At for today's video, yung project ko hindi pa natupad. Kaya habang andito ako sa aming apartment ay dito ko na gagawin kasi hindi ma-monitor pag doon sa farm. Yan, so may tinanim ako dati mga seed. Ayan. Mga seed. So maano na siya guys. Yung baga nabubuhay na. Ay, mga seed ng mga jackfruit. Ayan, so nawala yung ibang seed kasi kinain ng mga ano, yung Japanese seal. Sila pala yung salarin. Ayan, mga ganito oh. Mga Japanese seal. Japanese seal tawag sa amin eh. Kaya hindi ako nakapag-prepare. Wala akong rice hull. Ala, to ano sayang. Ano oram na guys eh. Di banda dito. So tanggalin ko na lang siya guys kasi kailangan ko siyang mai-transfer. Kasi nawawala na yung ano eh. Kinakain kasi ng Japanese seal. Ilang piraso lang to. Sa dami ko dating seedling doon sa farm dati, hindi na pakinabangan kasi ano, baga napabayaan. So this time magseedling ako ng mga jackfruit kasi kailangan ko makatanim ng at least 1,000 puno within this year. So kailangan kong magbagging at makapag ano, hindi ko na, wala na muna siyang halo kasi pang mabilisan lang to. Ayan. Ito yung mga ano, mga langka na seedling. I-transfer ko na guys kasi subukan ko i-transfer, baka mag-survive na siya. Kasi kakainin lang din ano eh, hindi ako nakapaglagay ng moskitero. Dapat nalagyan ng moskitero para ano, para kumbaga hindi sana kainin ng Japanese seal eh. Pero transfer ko na lang to, sigurado mabubuhay na to. No? So, sayang yung isa. Sayang yung isa.
Wala yung buhay araw-araw guys. Enjoy mo lang yung mga ginagawa araw-araw, no? Malamang mabubuhay pa to.
Ilubong na siya wala diha.
Oo, kaya pa to. Ito na lang, gawin na lang natin dalawa. Dalawang pirasong ano. Para ipagdikit natin to pagka sakasakaling mabubuhay siya, you know? Yan. Ito po. Ayan. So, meron lang akong mga kukunting ano habang umaga. Dapat makakuha ako ng ano eh, kaso dapat may magandang soil mixing to. Kaso wala na kasi yung mga magagandang soil at saka ano andun pa sa farm. Hibod-hibod, kaya ito na lang. Okay na rin to. Topsoil na lang. Malamang okay na to. Topsoil lang, topsoil. Meron pa akong mga nilagay dito pero hindi na makikita kung ito pala oh. Tinamaan. Natin kung kaya pang mabuhay. Ganun lang yung ano guys, araw-araw. Ito po meron pa oh. Uy. Kaso wala na, sira na to. Ito. Ayun na, pwede ra di ay. Na nagsalingsing ko. Gikaon man sa Japanese na pa ikaduha nga nag-survive siya guys pag kinain pala ng ano. Pwede pa palang yan. Soil lang muna yung lalagay ko kasi maglagay na lang ako ng fertilizer nito. Ayan.
Ayan oh. Ay ay! Boss, ko. <laughs> Oo. Hanap pa tayo dito, hanap pa tayo. Ito, ito, ito ata. Ito, ito, ito. Ah, meron. Ayan na, meron na. Oh, ito, marami pala. Marami pala dito. Ayan oh. So, tara, transfer na natin to para hindi na kakainin ng Japanese shell. Meron na akong ano Eviarc doon sa kuan eh, sa farm. Nagtanim ako before ako before ako bumalik ng Kuwait. So that was 10 years ago. Kung nagtanim lang ako ng marami nung panahon na yun guys, dami na sanang may harvest. Kaso hindi tayo nakapagtanim ng marami kasi namahalan tayo dati sa seedling na 25 pesos. <laughs> Hindi ngayon, yung seedling ng Eviarc ngayon is 300, 250 to 300 yung pinakamababa. Sayang at hindi natin na seryoso yung mga panahon na yun guys. Hindi mo talaga masasabi. Sayang. Ano ba? So ito yung bag na binili ko kasi walang iba. 4x4. Ay, meron pa pala dito marami. Ito pala, meron na pala dito marami. Marami pala dito. Ito na lang. Dapat mahaluan to ng rice hull eh. Ayun na. Tapos na to, saka na lang. Lagyan na lang ng ano to, commercial. Ayan. Ako. Dali na naman. Ayan naman.
Putol. Huh? Ito wala. Ah, putol. Ako. Ano kaya ito?
Tama pa, tawag na pa. Ha? Okay na?
So, dito yung aking ano guys, ayan oh. So, may ilang piraso na. Inano ko na kasi, pinilit ko nang ilipat. So, sana ay mag-okay yan. Sayang naman kasi pag doon, uubusin lang nung Japanese shell. So, ito na. Ayan oh, may ano na siya. May mga dahon na. Ay, yung mga kinainan ng ano, Japanese shell. So, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12 piraso. Tapos mga 20 pirasong bags yung mai ano ko pala, mai bagging ko. So, yun naman na guys. At thank you for watching. Ayan. So, sa mga gusto magtanim, no? Sa mga mahilig sa prutas, this is the best fruits ngayon. At mahal pati yung per kilo nito market. So, yun naman na guys. At maraming salamat. Umiyak na yung <laughs> anak namin. Let's go. Okay na.